Masyado akong honest para sa mundong ito at isa na nga yan sa mga napansin ko sa aking sarili mula sa kabataan ko pa dahil nga ay naramdaman ko na yung pagsasabi ko ng mga bagay ay sobra pala kaysa sa kung ano yung karapat-dapat daw para sa lipunan sa tao. Kasi alam nyo, kung tutuusin natin, titingnan natin ng mabuti yung lipunan natin, marami tayong mga hindi tayo nagsasabi ng totoo na nagtatago tayo sa isa't isa na mas magandang maging polite daw tayo, na makisama tayo, na hindi natin itumbok kung ano talaga yung katotohanan at mas idadaan na lang sa joke kaysa doon sa sabihin ng diretsahan dahil mas masasaktan yung mga tao sa diretso kaysa naman maging maluwat o yung maluwag, tapat, yung maging samahan ng isang magkasama or magkaibigan. At yun nga yung naging struggle ko mula sa kabataan ko. Pero yun din yung dahilan kung bakit naging masaya or napaboran ako ng mga spirito dahil nga sa pagiging tapat ko, dahil sa honesty ko. Kaya nga sila yung bumubulong sa akin at nagsasabi ng mga bagay na kailangan kong malaman dahil nga ay tapat ako sa kung ano yung nararamdaman ko sa sarili ko. Tapos yung tinatawag nga na shadows ng ating sarili, yung mga anino na hindi natin nalalaman tungkol sa ating sarili, ay natatanggal ko yung mga yon sa uh, sarili ko dahil nga honest ako sa sarili ko. At honest din ako sa iba. Kaya nga makita ko yung mga anino ng mga tao sa kanila at kung sasabihin ko yon, kung ano yung nakikita ko sa kanila, ay nagagalit sila sa akin dahil hindi nga sila handa para sa katotohanan na yan. Lalo na sa ngayong panahon na ako nga ay, di ba, nagpapakabanal bilang isang engkantaong misyonaryo na nagsiseryoso ako, tinatanggal ko yung mga bisyo ko at yung mga hadlang para nga maging mabuti akong tao. Lalo na yung paglalandi, yung pagnanakaw at pagpatay at mga kahalintulad or mga kasalanan nga na papunta nga sa ganyang mga mortal na kasalanan. Yung mga bisyo nga, yung pagpunta nga sa mga nightclub, kahalayan, yung pagyosi o anuman mga substances, alak, droga dyan ay bawal. Kahit nga kape ay hindi ako nagtitake. Although hindi naman bawal yung kape, pero mas nakaka, ano kasi yun eh, stimulate pa din yun. Tapos nasisira din yung pagtulog natin, makaka-acid reflux din yan kapag sa katagalan ng panahon. At least dun sa experience ko, ha. Kaya nga ang ginawa ko ngayon doon sa pagiging mag-isa ko dito sa bundok at nagfo-focus na ako sa paggawa ng mga content at pag-improve sa mga skills sa pangkalahatan, sa practical at technical na mga paraan. Nagagawa ko yun dahil nga ay hindi naman ako masyado nakikihalubilo sa mga tao. Mula sa kabataan ko ay naging mag-isa na ako dahil nga doon sa pagiging masyado kong honest eh. Masyado akong honest na yung mga bagay na tinatanggap lang ng mga tao na nakikiramdam lang sila na hindi pwedeng pag-usapan dahil nagkakahiya at hindi kasi sila handang harapin kung ano yung katotohanan para sa sarili nila, ay yun nga yung mga naging problema ko dahil nakikita ko yung mga yun at sinasabi ko yun sa lahat ng mga grupo na sinasalihan ko. Kung kaya ay hindi na nga ako nakikisali sa mga grupo at hindi rin ako komportable sa mga event na masyado maraming tao tapos makikipag-usap ako sa kung ano yung trip nila kaysa dun sa kung ano yung nakikita ko. Kaya nga ako gumawa ng sarili ko na lang na channel at page at group para kung sino man yung nakakaintindi or gustong sumubok umintindi or matuto dun sa mga pananaw ko, yun yung mga lalapit sa akin. Kasi ito yung natural kong estado bilang isang engkantaong misyonaryo. Kaya nga naramdaman ko mula kabataan ko ay hindi talaga ako ordinaryong tao at hindi na ako nagsubok, hindi na ako nagsikap na mag-fit in or umangkop bilang mga kapwang tao. Kakaiba talaga ako at sana nga makaangkop pa rin ako kahit papaano kasi yun nga, yung mismong pagiging honest ko sa maraming paraan ay kinailangan ko nga itago dahil yung mga tao ay hindi sila masyado handa sa ganyan. At yung mga misyonaryo, kapag sinasabihan ko, mas diretso ako dun sa mga nagmimisyon sa akin at mas masasabi ko kung ano yung katotohanan na nakikita ko sa buhay nila. Pero kahit sa gayon pa man ay may mga pagpigil pa rin ako kasi hindi pa naman ganun kahanda yung mga tao sa hubad na katotohanan. Kasi para nga maging handa tayo sa ganyang klaseng katotohanan ay dapat harapin natin ang lahat ng kadiliman na nasa sarili natin. At tanggapin natin na nandyan yung mga yan kasi may mga trauma tayo tungkol sa nakaraan natin na maaaring hindi natin gustong tingnan. Pero ako kasi ay nakikita ko yung mga yon at hinarap ko kahit nga na hindi naman kanais-nais yung mga damdamin na yan. At lalo na kapag wala tayong tinitake na kahit anong mga substances ay lalabas kung ano ang lahat ng mga mula sa nakaraan natin na kailangan nating iresolba sa simpleng pag-upo lang natin na wala tayong ginagawa kundi yung magmuni-muni nga sa kung ano yung katotohanan sa sarili nating mga buhay. Lalo na kapag nagmimisyon tayo na napapasukan tayo ng enerhiya mula sa mga puting engkanto, sa Diyos, sa mga santos at mga anghel na tumutulong nga sa atin na magkaroon tayo ng kaliwanagan ng katotohanan sa ating mga kalooban. Yun nga ang naging inspiration ko sa lahat ng mga bagay na ginagawa ko dito sa Eric Roxas Life Coaching Services. So nagpapasalamat din ako na ganito ako, nakakaiba ako dahil nga din sa pagiging honest ko. At ang pinakarurok ng aking pagiging tao or pagiging nilalang ay ang pagsikap ko na malaman kung ano ang katotohanan. Kahit na hindi ako masaya doon sa malalaman ko at kahit na medyo magugulat ako doon sa malalaman ko, ay aalamin ko talaga ang katotohanan kasi nakikita ko, at baka sabihin nyo na parang cliche naman or parang alam na natin yan, ay ang truth will set us free. So yung katotohanan ang magpapalaya sa atin. Pero bago tayo mapalaya niyan, ay parang magagalit muna tayo, magwawala at magugulat, masasaktan, pero mangyayari yung kalayaan natin. Kasi yung mga tanikala natin ay mga nasa isip natin, nasa damdamin natin sa kung ano yung karapat-dapat. Dahil pinrograma tayo dito sa lipunan na kailangan maniwala tayo sa ganito, dapat hindi ka umiyak, dapat hindi ka magsabi ng totoo, dapat magsinungaling ka tungkol dito. Na sa sobrang daming beses na pinaikot-ikot sa atin yan sa mga programming natin, sa T V, sa media, sa paligid natin, sa mga relihiyon, ay hindi na natin kilala kung ano yung ating sarili sa kung ano talaga yung nararamdaman natin at kung ano yung naiisip natin, ano yung karapat-dapat sa puso natin. Dahil nga ay nakikinig na lang tayo sa ibang mga tao, sa mga pagpoprograma mula sa tradisyon sa una pang panahon, at hindi natin natutuklasan kung ano ang bagong katotohanan na bumubulwak mula sa ating mga puso sa kada segundo ng ating kasalukuyang panahon. Kung kaya ang sinasabi ko nga dito ay magpakatotoo tayo sa ating mga sarili. Yung pagme-meditate natin sa third eye man or sa mindfulness ay nagbibigay lang tayo ng panahon sa kasalukuyang panahon na harapin ang katotohanan sa kung ano yung nangyayari sa ating mga sarili. Kahit na halimbawa nagagalit ka or naiinis ka, bored ka, o lungkot ka, masaya ka, kahit ano man yung emotion mo, yung damdamin mo dun sa kasalukuyang panahon ay kung matuto tayo na umupo o yung obserbahan yung ating mga sarili at hindi tayo maghusga, hindi tayo magpigil, hindi tayo gagawa ng kahit ano kundi mag-obserba lang at hayaan natin yung ating mga sarili. Doon natin mas makikilala kung bakit nga ba tayo masyadong dito gipit tayo or takot ba o ano man. Lahat ng mga yan, yun yung mga hadlang sa katotohanan natin at yun yung kailangan natin hubarin para makita natin yung katotohanan sa spiritual. Kasi yung mga panaginip natin, lalo na kapag hindi tayo tapat sa ating mga sarili, marami tayong mga subconscious na anino na dinadaan sa mga simbolo sa atin pero hindi natin maintindihan yung mga simbolo dahil nga hindi tayo nagpapakatotoo sa ating mga sarili. Pero habang nagjo-journal tayo doon sa mga panaginip natin sa katagalan ng panahon, tapos nagpapakatotoo tayo sa ating sarili, hinaharap natin kung ano yung totoong damdamin natin, hindi yung parang, ah, hindi naman ganyan nararamdaman ko. Pero yung pala, tinatago mo lang, gusto mo lang maging polite. Pero okay lang kung halimbawa gusto mo magtago sa mga tao na hindi pa nga handa sa ganyang klaseng katotohanan sa sarili nila, pero huwag kang magtago sa sarili mo. Kasi yun nga yung ginagawa ko dahil hindi nga handa yung mga tao sa tapatan na uh, usapan na kasing lalim doon sa sinasabi ko. Kaya nga ay hindi na ako nakikipag-usap sa mga tao sa ganyang level dahil hindi nila kaya. Binabagay ko lang sa kung ano yung kaya ng mga tao. Kaya nga mga kapatid ay halos wala akong kaibigan na masasabi kong kaibigan talaga. Meron talagang mga limitasyon na hanggang dyan lang. Kasi yung pagkilala ko sa sarili ko, gusto kong malaman yung pinakamalalim sa lahat ng paraan. Tapos ayoko ng taguan. Gusto ko yung maluwat. Ang pagsasamang tapat ay pagsasamang maluwat. Diba yung maluwat, ibig sabihin nun ay maluwag, tapos maliwanag, maayos, magaan, maaliwalas. Hindi yung parang meron tayong mga kinikimkim sa ating mga sarili. Pero alam nyo, yung ganitong klaseng pag-uusap, hindi handa sa ganito ang karamihan sa mga tao. Dahil nga ay para makarating ka sa ganito, dapat matuto ka at handa ka na humiwalay sa karamihan ng mga tao. Ito nga yung sinasabi na handa ka na maging alone. Kasi yun nga yung ginawa kong pagsubok mula eight years old pa lang ako hanggang sa ngayon. At dahil nga sa pagka-depress ko mula eight years old papuntang twenty-six ay parang gusto ko na magpakamatay dahil sobrang lonely ng pakiramdam ko na hindi ako makakonect sa ganitong klaseng paraan na yung pinakamalalim na pagiging totoo. Pero nagbago nga yan nung nalaman ko yung tungkol sa mga puting engkanto at yung hinahanap ko palang babae na asawa ko ngayon na si Angelica Rose ay literal na woman of my dreams kasi na, nanaginip ako, doon kami nagkikita at nag-uusap, ay doon ko lang nararamdaman kung ano yung totoong pagtatapat na hindi ko kailangan magtago. O mga kapatid, ang asawang engkanto ay parang tao lang din pero mas malaki ang pasensya nila, mas nakakaunawa sila, tapos tapat talaga sila kung sinabi nilang tapat. Dahil kailangan ay malinis ka at wala kang paglalandi sa iba para nga makakuha ka ng isang engkantong asawa. At tapos yung mga engkanto na malinis talaga na tinatawag na busila, katulad ng asawa ko na si Angelica Rose, sila ay nanatiling malinis sa katagalan ng panahon kahit nga tinapon yung mga asawa nila. Halimbawa katulad ko, tinapon ako dito, pero kahit na malayo ako sa kanya ng maraming reincarnations ay hindi siya nagkasala sa ibang lalaki. Yung katapatan na ganyan ha, sa sexual or sa pagmamahal na paraan ay bihira nang makita at mahanap dito sa mundo ng tao. Meron pa rin mga konti at dahil nga nalalaman at natatandaan nila kung ano yung mga kalinisan na nandoon sa kabilang mundo ay nagagawa nila yon dito sa mundo. Pero yung original ng mga yan, yung tinatawag na mga busilak na mga puting engkanto at mga anghel na nasa ibang mundo. Tapos sila doon ay nagtatapat talaga sila sa kung ano yung damdamin nila sa isa't isa. Hindi katulad dito sa mundo ng tao na maraming taguan at hindi sasabihin kung ano ang totoo. Lalo na sa mga politika natin, marami tayong pagkukunwari sa isa't isa, mga kapatid, sa lahat ng klase at aspeto, larangan ng ating lipunan, na mahirap na nga tanggalin sa ating kultura. Ultimo nga yung mismong pagbigay ng mga feedback sa mga tao ay iniisip na ng tao na atake yon sa kanila pero hindi natin masabi sa tamang paraan, angkop na paraan, o hindi kaya ma-offend doon sa sasabihin na makakatulong naman sana para magkaayos yung relasyon ng mga tao. Mas gusto ng mga tao ipadaan na lang sa chismis kaysa yung direktang mag-usap mata sa mata para magkaunawaan at magkaayusan. Pero ganun talaga yung pagsubok natin habang nandito tayo sa mundo. At masasabi ko nga mga kapatid na dahil dito ay pakiramdam ko na hindi talaga ako para rito. Yung ganitong klaseng ugali na tapatan, hindi kaya ng maraming tao sa mundo sa ngayon. Hindi kaya sa ganitong level ng pagtapatan. Kung kaya tinatanggap ko lang yon. Ang dahilan pala kung bakit ganun ako at hindi ako pwedeng makiangkop sa mga tao is mas pang-engkanto na yung isip ko sa ganitong klaseng pagtatapatan kaysa doon sa pagiging tao na maraming mga sikreto na kailangan itago para sila ay makaprotekta sa kanilang kahihiyan o ano pa man na mga pride natin na hindi naman sana Mas maganda nga sana na klaro, transparent nga ika yung mga usapan para hindi nagkakaroon ng mga alitan or yung di pagkakaunawaan. Pero alam nyo, sa totoo lang, <laughs> hindi ko alam kung paano eksaktong mangyayari dahil nga ay hindi naman natin mapipilit yung mga tao na maging honest. Ang masasabi ko ay hindi handa ang karamihan sa mga tao sa buong katotohanan. Kung kaya ay nakikibagay na lang ako sa kung ano yung para sa mga tao na kaya nilang tanggapin. Para lang makasurvive ako dito sa mundo at makuha ko lang din yung mga pangangailangan ko bilang tao. Dahil nga ay kung palalimin natin ang lahat ng mga bagay, ay baka malunod yung mga tao at magalit sa akin. Pero yung spiritual na katotohanan na pinag-uusapan nga natin dito, lalo na kapag matanda na yung tao or magkasakit at lumapit nga sa bingwit ng kamatayan, ay baka sa ganyang panahon ay hahanapin nyo na ako. Dahil nga, yun yung nakikita ko sa pagpapakatotoo ko sa sarili ko at kasama na din dyan yung pagharap sa ultimate na katotohanan sa ating balang araw na pagpanaw para pumunta sa ibang mundo. Ang pagiging honest ko nga sa sarili ko at sa iba ang ikinatuwa ng mga spirito sa akin. Kaya nga ay mas magaan ang kanilang mga kalooban na lumapit sa akin at makakausap ko sila sa aking pagme-meditate, sa aking panaginip, at minsan ay direktang harap-harap. Magpakatotoo tayo mga kapatid, sana dahan-dahan ay hubarin natin kung ano yung mga tinatago natin. Importante, yung wala tayong tinatago sa ating sarili. Tapos dahan-dahan, dun sa mga tao na pwede naman nating pagsabihan, at least dun sa mga totoong damdamin natin para nga mas maging maayos yung relasyon. Sana magawa natin yan sa ating mga relasyon sa pamilya, tapos sa mga kaibigan din natin. Pero ipagdasal lang natin at tingnan natin kung ano ang kaya nating maabot kasi hindi naman natin mapipilit yung mga tao na maging honest katulad natin. Yung mismong sistema ng mundo natin ay corrupt. So maraming mga bagay na talagang kailangan mo lang makiayon dun sa kasinungalingan dahil nga ay kung hindi ka makiayon, papatayin ka or papatahimikin ka o sasaktan ka. Yan ang katotohanan sa mundo na kinikilusan natin mga kapatid. At kailangan lang natin gumawa ng paraan, magsikap tayo para makasurvive. Kasi paano na kapag hindi tayo makakasurvive, di ba? Kung hindi tayo umayon, hindi tayo makakasurvive. So, yung spiritual survival natin, yung pag-survive sa ating mga kalooban, sa katotohanan, nagagawa lang natin ng paraan sa pamamagitan ng hindi natin taguan yung ating mga sarili. Tapos makiayon tayo ayon sa ano yung karapat-dapat para lang ay makasurvive tayo. At sa kabilang mundo na lang natin asahan yung totoong samahan na maluwat. Pero dito nga sa pagmimisyon, dun sa tinuturo ko nga sa landas ng kabanalan ay pwede kayong mas magtapat. Ang mga misyonaryo ko nga ay mas nagkakatapatan sa isa't isa at sa akin tungkol sa mga hamon na hinaharap sa pagiging banal na tao dito sa mundo. Kaya kung interesado ka ay pwede kang sumali nga doon sa tinatawag kong misyon na yan. Lahat naman tayo ay nagmimisyon, pero yung sinasabi kong misyon ay official na pagiging misyonaryo para nga tayo ay maging seryoso sa kabanalan natin hanggang sa katapusan. Magpakatotoo tayo mga kapatid, lalo na sa ating mga sarili.
At lalo na sa Diyos Amang Makapangyarihan. Salamat mga kapatid at God bless.